Hello?
Hello po ma'am, papunta na po ako ma'am. Sorry kung medyo late, ang lakas kasi ng ulan kanina.
Naku, okey lang. Tsaka sabi ko naman ako nang ilas na customer mo para dito ka na kumain, 'di ba?
Naku ma'am, mukhang di na po ako dyan makakakain kasi ang basang-basa po ako, ang lakas po ng ulan kanina.
Ay hindi, dito ka na kumain. May mga damit dito yung friend ko na naiwan, yun na lang ang gamitin mong bihisan muna.
Naku ma'am, nakakahiya naman po kasi masyado. Gagam- gagamit pa ako ng damit ng kaibigan niyo, baka pa magalit yun.
Ay naku, huwag ka nang mahiya pa. Mamaya magkasakit ka pa niyan, eh di ikaw rin ang mahirapan. Tsaka hindi naman na yung ginagamit ng friend ko. Ma- matagal na yung nasa ibang bansa.
Ah, kaya ko pa naman po ma'am, tsaka sanay naman po ako sa ganito na natutuyo na lang yung basa sa damit ko.
Ay naku, huwag ka nang makulit. Asan ka na ba banda?
Baka mga ten minutes pa po ma'am, nag-remit pa kasi ako kaya inabot ng alas nuwebe.
Ah, tama lang yan. Sakto pagdating mo dito, luto na tong ulam.
<laughs> Nakakahiya talaga ma'am, pero hindi kasi ako sanay makikain sa ibang bahay ng, lalo na sa customer ma'am eh.
Ano ka ba, huwag ka nang mahiya kasi halos every other day, ikaw naman ang nagdi-deliver ng parcel ko eh.
Pabor naman sa akin yun ma'am kasi maliliit lang naman yung mga parcel mo kaya tsaka part naman po yun ng trabaho.
Ay wait lang ha, hahaluin ko lang tong niluluto ko.
Sige po ma'am.
Kumakain ka naman siguro ng karne, no?
Anong klaseng karne po yan ma'am?
Ito ang best recipe ko, sinabawang baka na may pinya.
Ah, mukhang masarap nga yan ma'am. Sakto, gutom na din ako.
Naku, sorry ha, baka nagutom ka dahil sa akin.
Ay, di naman po. Kaya pa naman ma'am. Tsaka malapit na rin naman po ako.
Ha, sige, pagdating mo sa my gate, tawag ka na lang ulit ha, para ma-prepare ko na tong pagkain natin.
Ah, sige po ma'am. Salamat po talaga. Grabe, <laughs> napakabait talaga ni ma'am. Kaso kinakabahan ako. Di naman ako sanay na makikain sa ibang bahay. Kaso nakakahiya naman tumanggi. Nag-effort na si ma'am sa pagluluto. Ayan, nandito na pala ako. Tawagan ko ulit si ma'am. Hello ma'am, nandito na po ako sa labas ng gate.
Ay, sorry kuya, kanina ka pa ba dyan?
Hindi naman po, medyo baha kasi dun sa may sentro kaya dahan-dahan lang ako.
Ah, pasensya na ha, naligo pa kasi ako eh.
Hindi, okay lang po ma'am.
Okay, sige, wait lang. Palabas na ako dyan, magbibihis lang ako.
Sige po ma'am. Sakto, gutom na gutom na talaga ako. Kaso nakakahiya, basang-basa ako sa ulan. Makikibihis pa ako nito. <laughs> Grabe, baka sabihin, inaabuso ko yung kabaitan ni ma'am. Ay, ayan na pala si ma'am.